Ma-attitude ka na, Aplok! Oh. ako uh -huh. Nakaupo. Oh my God! Taymek! Hey, Kakagatin mo pa yung wire, ha? Na! Great! Hi! Tiga! Nagigising lang niya yan. Ano niya? Hmm. Diyan ka lang, ha? Huwag kang umalis dyan. O, oh, saan ka? Opo. Opo lang. Opo. O, wag kang umalis dyan. O, tingnan mo, o. Oh. Oh. Tsaka hyper, o. Oh. Oh. kilala na talaga kami niya, eh, Oh. na isang linggo sa amin. Apat na araw pa lang siya sa amin, o. Oh. Yan, nakapapaka, o. Dalawang linggo pa lang pala ito simula pinanganak. Ah, dalawang linggo, o. Oh. Iling dog food. Pinamisa sa kanin. Nilapagan ko lang siya. Tapos gatas din. naman. <laughs> Naka alam. Oh. Nakaupo yung alag. Oh, Kulit niya niya. Eh, oh. oh. Mm. Stop. Stop. Kulit. <laughs> Baby, no. No. Nakikiliti ako. <laughs> No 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 way! <laughs> <Bye. laughs> eh. <Hello. laughs> Baby. Singer daw siya ma Pwede na pang the voice. Oh.